Yan guys. May nakita kami isa. Ayun o. Ayun siya. Ayan. Ayan, yan ang buko. Katatlo na kami. Nakatatlo na ho kami. Ayan o. Tatlong piraso na ho yan. Sana madagdagan pa. Sabi ko na dito eh. Hahanap pa kami. Dito lang eh. Hahanap kami ng isa. Ayun. Yun o. Ayun o. Oh, dalawa. <laughs> Oh, oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Ayan, yung isa. Oh.
Yo! Welcome to my YouTube channel, E Z Dance Instructor. Please like, share, and subscribe. At huwag kalimutang ang notification bell i-click para updated kayo sa aking more more video.
Yo guys, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Dahil wala na kami ngayong ulam, maghahanap kami ngayon ng buko, kung tawagin dito sa amin sa Bulan, Sorsogon. <laughs> Ayan, di ko lang alam kung anong tawag dito dun sa sa Maynila. Uh, kung anong Tagalog. Basta yung tawag nito dito sa amin, buko. Tara guys, uh, samahan niyo po kami. Kasama ko si Arnel. Yan, pamangkin namin ni Hello Vlogs. Siya yung mag-assist sa atin dito. Maghahanap kami ng buko. Dalawa lang ho kami magkasama. Yan guys, uh, samahan niyo po kami guys. Yan, maghahanap na po kami. Ayan si Arnel. Nandito kami sa kagubatan. Naghahanap. Tabi po, tabi po. Kailangan na magpatabi. Uh. Ano, meron? Uh. Wala. Sa may anahaw. Ano ba ang maghahanap ng buko? Nakakuha na kami dalawa. Kanina hindi ko lang nabidyohan. Maghahanap pa tayo.
Dahan-dahan lang. Tabi-tabi po. Tayo. Ikot-ikot lang. Yari na kita doon. Oo. Ikot lang kita dyan eh. Dito sa inagyan tabaga, sa una mo na nakuhaan. Kaya nga ni, dito kita. Bagang sunod-sunod yun dito. May mga may mga basura ho dito. Ayan po. Ito, hindi yan buko ah. Iba yan. Ayan oh, iba yan ho. Hindi yan buko. Butas yan dyan, butas.
Mga sulok-sulok. Yan po yun. So gamit kami ng flashlight. Ayun, may nakita ho ako. May laman ba yan? Wala na. Wala nang laman. Dalawa yan oh. Ayun pa, may nasa ilalim pa. Wala na. Wala nang laman daw yan. Ano? Naapakan mo? Wala na. Ah, wala nang laman yan. May nakita sana ako dalawa. Dalawang shell. Ayun oh. Dalawang buko. Kaso wala nang laman yan. Ayan. Ito nga yan oh. Yung isa. Dalawa. Tatlo. Mga wala nang laman. Ito, ano pa tayo? Mga basura na to dito. Ito sa puno ng saging. Ito tayong pakita.
Wala na ata. Naubos na yung buko dito. Lilipat kami doon sa kabila. Ayan guys. May nakita kami isa. Ayan na. Ayan siya. Ayan, yan ang buko. Patatlo na kami. Patatlo na ho kami. Ayan. Tatlong piraso na kami yan. Sana madagdagan pa. Sabi ko na, dito eh. Hanap pa kami. Dito lang eh. Hanap kami isa. Ayun. Ayun o. Ayan o. Dalawa. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Ayan, yung isa. Dalawa na kami, guys. Ay, naka, apat na kami. Naghahanap pa tayo dito. Hindi pala eh. Naka-apat na kami. Sana malagdagan pa. Ang hinala namin medyo makitid. Kaya ingat lang tayo dito. Pag nadulas tayo, laglag tayo dyan. O kaya dito.
Yung guys, ah, pauwi na kami ni Arnel. Bali nakaapat lang kami. May pupuntahan sana kami pero hindi ko gusto yung pakiram, yung nararamdaman ko kanina doon. Ah, medyo nangingilabot tayo. Ah, next time na lang siguro. Parang ayaw ng pan na papuntahin kami doon. Iba ang pakiramdam ko kahit ngayon nangingilabot na ako. Kaya siguro next time na lang. Ay, ito naglalakad na kayo pa uwi. Nandito na kami sa kalsada ni Arnel. Yan, um, shout out sa buong team ng Kabisig Kalinga Partner, Los Bimin, and of course Hello Love Team. Advance happy happy birthday this coming September tenth. All our vlogs. And thank you so much. God bless you all. Bye bye.